Ay, grabe. Hello, baby. Ay, gising na oh. Nasuri po. Nagising pa yung bata. <laughs> May dala po kami.
Ngayon, ano na naman po? <chuckles>
May dala po kaming ano ulit, mga pampasikip ng bahay. <laughs> Pasensya na po. Ang dami na.
English tayo.
Mag-ano kayo dyan?
<chuckles>
<laughs>
Bakit tumatawa si nanay?
Hello po. Uy.
Wala pa. Siya nag-bless sa akin.
Good afternoon.
Good afternoon po.
<laughs> Ha?
Upo po muna.
Oh. Sige. Wala na akong space. Ikaw na maupo.
Sige na po, dyan po kayo. <chuckles> Magibat po pala to.
Magibat nga talaga. Ay, malagit.
Upo na po.
Sige lang po. Laki na ng baby niyo ah.
Kaya nga.
Lusog pati.
Alagang kalinga po. <laughs> Alagang kalinga.
<laughs> Grabe. Nung nakaraan, may pinabili ka pa ah. Ano? Nagamit niyo naman. Yung tempera. <laughs> Thank you.
Opo. Thank you po pala dyan.
Oh, walang ano man. So ano, kumusta? Kumusta ka naman?
Okay lang po.
Kumusta ang magandang dalaga ng masalong-salong?
<chuckles> Kayo po, kamusta?
<laughs> Ang ganda mo ngayon ah.
<chuckles> Pambihira.
<laughs>
Kaya nga po nagbo-bloom. Tagal niyo nga pong ano, hindi nakabisita dito.
Kaya nga eh. Bakit? Namiss mo ba ang pagpunta ko dito?
Hindi po. <laughs> Hindi pala.
Medyo. Joke lang. Oh, sige.
<laughs>
Walang joke-joke ha. Seryoso tayo dito. Seryoso lang.
Na-miss ko po kayo na nila ano, Kuya Rab.
Hmm? Oh,
Kuya Royce po.
anong ginawa mo dito nung wala ako? Anong pinagkakaabala mo dito?
Ano po yan, kapatid ko po, ano po, palit-palitan po kami ni Mama.
Ah,
Tapos gawain po bahay, yun lang po.
gusto mo ako makipagpalitan din.
<chuckles> Kayo po, kamusta?
<laughs> Ito. Mamimiss ka syempre. Buti na lang mag-vlog ngayon. Nakabisita. At tagal-tagal din eh. Mga dadalawang linggo na yata. Grabe. Alam mo, pagka namimiss kita, nanonood ako sa vlog ni Kuya Val. Doon sa serye mo doon.
<chuckles> Para po akong baliw. <laughs>
<laughs> Hindi, ang ganda nga eh. Sayaw-sayaw ka pa doon.
<laughs> Napasayaw po dun nga.
<laughs> Oo, nakakatuwa.
Napasayaw po.
Nakakatuwa ang panoorin.
Hindi man po ako nasayaw.
Pero buti naman at ano, kahit ano ka, maraming gawa, no? Support ka pa rin siyempre kay Kuya Bal. Nakakatuwa lang kasi siyempre hindi ka lang kay Kalingap Rab nakapasuporta at siyempre pati kay Kuya Bal, no?
Opo, masaya-masaya naman po pati kasama po sila Kuya Bal din po.
At mukha nga, dun nga, nakikita ko parang lumalabas dun ang tunay na VEANCY eh.
<laughs> Nagiging madaldal po ako doon.
<laughs>
Tapos ano po.
Kakaibang role mo dun eh.
<laughs> Kaya nga po. <laughs>
<laughs> Action dun.
Pero ano, okay din po kasi ano, mas natutulungan mo po ako ni Kuya Bal na ano po.
Mukhang mas gusto mo yung action eh. Itong mga regalo mo, buksan natin.
Mamaya na po yan. Kain na po muna kayo. Sabi niyo po kanina <laughs> gutom na kayo. <laughs> Tara.
<laughs> Sige, tunahin na lang muna para dire-diretso na.
Hindi po, mamaya na po. Mamaya na po pag ano.
Mamaya na.
Kain na po muna kayo. Paganda ka. <laughs>
Oh, ang ganda na dito po ah. Ganda po, Nay.
Na kayo.
Sige lang po. Nakakahiya naman. Baka kulang pa tong ulam na dala niyo.
Ay, hindi na po.
Dami na.
Kumain na po kayo?
Oo, natapos pa lang kami.
Ano po?
<laughs> Ganda na dito ah. Linis na lalo. Lalong nagliwanag dito lalo.
Dahil sa ano, sa Kalingap.
Ano?
Dahil sa Kalingap ay nagaliwalas.
Dahil sa Kalingap. <laughs> Dito na lang po.
Niliwalas po ang bahay. Excuse na po.
Baka di na kayo maglipat dito na pag nagano na to. <laughs> Ay.
Dahil sa laking tulong sa amin ng Kalingap. Talagang gumanda ang ano, bahay ni VEANCY ng ano. <laughs>
Kain po kayo, Nay. Samahan niyo na po kami.
Sige po, magkain na kayo.
Sabay tayo, VEANCY.
<laughs> Kain na po ako.
Dito ka na papagkanin. Sandok ka na lang. Ano yan? Ay, kanin.
Opo.
Buti na lang, may dala tayo dito. Baka maubusan kayo eh. Ako na yan. Upo ka na lang kaya. Dami, ready ka. <laughs> Ready ka. Ang dami mo. Upo ka.
Opo.
Upo ka, upo ka.
Sige po, nakain na po ako.
Sige lang. Samahan mo muna kayo.
Sige po, magkain na po kayo.
Kwentuhan lang tayo dito. Samahan mo na lang ako.
Sige po.
Ay. Panoorin. Ay, patay na.
Panoorin ko na lang po ito.
Panoorin. <laughs> Ayan. Magmukbang tayo.
Ay, ano po yan? Lagayan po niya.
Ha?
Wait lang po.
Ito na yun, no? Okay na yun sana dito. Grabe. Asikaso mo naman ako dito. Papaisip tuloy ako. Papractice ka na yata.
Hindi po. <laughs> Pinagpataga pagbisita.
Salamat, ha? Teka, Oh. Ay, sorry. Ay, grabe. Nakakatuwa naman. Pangarap ko lang to dati. Mapagsilbihan. Ngayon, natutupad na lahat. Pa isa-isa. Hoy, huwag ka na dyan mag-asikaso. Hayaan mo na muna yan. Samahan mo na lang muna ako dito. Hindi pwedeng ako lang ditong kumain, no? At mabusog.
<laughs> Kain na po ako.
Oh. Ayaw mo talaga? Ay, nako. Alam mo, ang mag-asawa, dapat palaging magsabay kumakain sa hapag.
Mag-asawa. <laughs> Mag-asawa po.
Sus! Doon na rin naman yun eh.
<laughs> Ang hirap kayo.
Doon na rin papunta yun, ano ba? <laughs> Okay na.
Ang bisita po, inaasikaso po talaga dapat.
Ah, oo. Bakit? Ayaw mo?
<laughs> Tumigil po kayo.
Ayaw mo ba?
<laughs>
<laughs> Hop? Hop. Wala. Gutom na talaga ako, di pa ako nakain. Wala pa akong almusal.
Kaya nga po. <clears throat> Sige lang po, baka busog po kayo.
Ha? Busog na busog ako ngayon. Grabe. Ang babait naman ng kapatid mo. Pati ako inaasikaso. Talagang botang-bota sila sa akin. Oh.
<laughs> Sundan po nila kayo.
Minsan ba, hinahanap ako nila ng mga kapatid mo pag bumisita dito?
<laughs>
<laughs>
Hindi, ano po.
Hindi.
<laughs> Niloloko lang po nila ako minsan.
Ah, naloko ka.
<laughs> Yung tungkol po sa ano.
Tutuwa ka naman. <laughs>
<laughs> Ang bihira po kayo.
Ano naman sinasabi nila? Boto naman sila.
<laughs> Hindi ko po alam.
<laughs> Hindi. Hindi mo alam.
<laughs> Ang bihira.
Sabagay.